Ayan, si Stella Quimbo, pakain-kain lang ng turon, no? Pakain-kain lang, pero yung Supreme Court ay nakahanda na po sa mga tanong kung ano po ang isasagot ni Stella Quimbo tungkol sa BICAM report ng mga blanco. At naging puno na po ang G A A nung nakarating kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayan o, tingnan nyo, oh. Para sabihin talaga, simpleng uh, mamamayan lang siya. Simpleng opisyal lang siya ng gobyerno. Paturon-turon lang. Paturon-turon lang. Pero ito mga kababayan, malaman po natin kung ano po ang ginagawa ni Stella Quimbo ngayon. Pakinggan po natin dito yung sinasabi dito sa video. Pakinggan po natin mga kababayan.
Uh, twenty minutes ago, we received an information na galit na galit ang isang Stella Quimbo.
Mm-hmm. Ah, pinatawag daw yung mga taga Office of the Solicitor General.
Pinatawag saan?
Pinatawag. Eh, hindi, ito, hindi kumpirmado kung sa Congress niya pinag-report o somewhere.
Sa, uh, uh, or somewhere. Uh,
Basta ang termino, pinatawag niya. Tapos, pinagalitan.
dahil ang rason ng kanyang galit ay bakit di umano hindi inopose ng Solicitor General ang Supreme Court, ang kautusan ng Supreme Court para i-demand ang kanyang appearance sa oral argument sa BICAM anomaly.
Yung kautusan ng Supreme Court sa oral argument. <laughs> And tama, very, ti- very timely yung pagtawag ng informante natin. Kasi, ah, kanina po, mga around, bandang hapon, alas kwatro, alas singko, naglabas naman ng ah, istorya ang Philippine News Agency na isang government arm kung saan ay ah, may may inihaing ah, ano tawag doon? May inihaing panukala ang Office of the Solicitor General sa Supreme Court na pinapabasura na yung inihaing petisyon nila Attorney Vic Rodriguez dahil kulang daw ito sa ah, ma- mga rason.
Ano yan? Pinapabasura?
Oo, Pam.
Anong outlet yan?
Pinapabasura.
Anong Philippine News Agency, isang news outlet or arm ng government under the Presidential Communications Office.
P N A, P N A, Pam, P N A. Yes, oo.
Do you expect people to believe that?
Pero hindi, in, ang, ang ano nila, ang ina-attribute lang nila yung istorya doon sa inihain ng ano, doon sa kahilingan ng Office of Solicitor General sa Supreme Court na ibasura.
So, so why don't you, if if if, if it lacks uh, substance, Marlon, or uh, evidences,
Fatal procedural defects and for utter lack of merit.
hindi pa nga dinidinig, meron na kayong ano? Meron na kayong,
Um, kaya nga sinasabi ko nga, this was posted three three hours ago ah. Kaya ako sinasabi na medyo timely yung nakuha nating impormasyon. Kasi baka ito na, baka ito na yung sagot ng Solgen dahil baka nga napagalitan sila.
kasi konektado, yung
And medyo daring yun ah.
resulta.
Congressman ka, papagalitan mo yung abogado ng gobyerno. Di ba?
Yes.
Medyo kakaiba yun.
Ang kapal ng mukha mo, Stella Quimbo.
And, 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 and kaya yung ibang tao ngayon sa Solgen, sa Solgen office ah, ah, hindi ko sinasabi, doon ang source ah, ah, medyo dismayado ngayon. Na bakit mo sila papagalitan? Kung wala kang tinatago, Stella Quimbo, hindi ka dapat matakot na humarap sa April one, April two, at saka April three na oral argument sa Supreme Court sa Baguio City.
Eto ha, patanong lang naming itotono.
Hmm, ah.
Ang hinihingi, di umano, ng isang Stella Quimbo ay kung papaano pwedeng hindi umattend sa hearing or i-delay ang hearing ng BICAM anomaly uh, hearing sa Supreme Court until the campaign or the election is over. Dahil ang worry,
Kasi maapektuhan daw ang kanyang kandidatura.
yes.
<laughs>
So, guys, this is, uh, that, that is a question actually, Stella Quimbo.
Yep, yep, yep.
Yeah.
Ito question na to, ano, ito, direkta naman to. Ah. Kay Congresswoman Stella Quimbo, kung hindi man ho totoo ito, eh bukas po ang third floor studio para ibigay ang iyong panig.
Ba, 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 doon ka na lang po kay Joey Cruz.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ayun, bukas din ano. Bo, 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 bo.
Bukas din yung kay Joey Cruz. Ma'am Joey, saluhin mo naman tong
<laughs> Sige mo. Ah. So, gaano katotoo na ang peg mo ngayon, Congresswoman Stella Quimbo, ay ipa-delay or delaying tactics ang gagawin mo para hindi ka maka-attend sa oral argument sa Supreme Court?
Pero Marlon, ang, ang, ang isa pang nakakagalit dito is the audacity of uh, uh, of Stella Quimbo na pagalitan ang Solgen and Solgen's office at para ipatawag mo at para sabihin na how dare you not oppose Supreme Court's order for my or her presence doon sa hearing na yan.
Audacity. Oh. Para ipatawag mo, no? Hindi natin alam ano bang ano, uh, dadaan ba ang budget ng ano ng Office of, of the Solicitor General sa A P R O? Bakit ganun ka kano, no? Uh, alam mo, yung audacity mo, ganun na lang eh, no? Na
Uh, ano ba Tagalog ng yung apog mo? Yung apog mo.
yung, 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 ganun nga katapang yung ano mo, di ba? Yung yung kapal mo.
Yung kapal, yung apog, yung ay, yung kapal ng apog mo, yung buwisit na walang hiya ka.
Yung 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 yung
Nakakainis ka.
dapat kaya tatataw eh. Ballpen nga yun. Mikropono. <laughs> Mikropono nilala ko eh. And uh, ano nga kaya, no? Ano kaya ang ano kaya ang gagawin ng Supreme Court sakaling hindi dumating ang isang Congresswoman Stella Quimbo at at etong Office of the Solicitor General, ngayon kay magpapile na ipa ibasura yung inihaing petisyon, eh naka-scheduled na nga ang oral argument. So,
Hindi, Marlon, ang, ang, ang isa pang argument actually is, yung hindi pa dinidinig, meron na kayong pre, uh, pre ano dyan, uh, meron na kayong pag-i-impose na ito, this lacks, ano yun, this lacks merit and, and ano, process something.
oo. Al alam mo, Pam, kasi uh, kaya ganyan yan. Ibig sabihin, uh, alam nila wala silang panalo pag nagpatuloy yung proseso. Alam nila wala silang panalo, kaya una pa lang gusto na nila uh, wala nang gawing pagdinig patungkol dito sa BICAM anomaly.
Nataranta na yan si uh, Stella Quimbo kung ano po ang gagawin niya. Dahil nga pinapatawag na siya. Natataranta na po yan. Kinakabahan na po yan. O, natatakot na yan na humarap sa Supreme Court. Kaya ayan, hindi na alam anong gagawin. Tarantang-taranta na si Stella Quimbo. Dapat dumalo po kayo talaga para masagot nyo po yun. Para masagot nyo po ang mga katanungan talaga ng Supreme Court. Para mapaliwanagan din po ang lahat ng taong bayan kung ano ba talaga ang nangyari dyan sa BICAM report nyo. Tataranta na po, Stella Quimbo, tataranta na po.